Wow, ang sweet naman ng couple na to. Parang di nag-aaway ah. Nandito kami ngayon sa Bali, Indonesia at isi-share namin sa inyo yung kaganapan namin.
Ayan, yan, maganda yan, maganda yan. Tinginan, landian lang. Usap lang kayo. Ay, shim, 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 bara, shishi. Ah, ba, siya na, bara. Ay, hihi, ayan, ah. Woo!
At dito naman may nakita akong isang magandang dilag. Nilapitan ko. Tinitigan ko. <laughs> Kung ganyan yung view ko araw-araw, Diyos ko. Napakaswerte ko sa'yo, Julian. You're so pretty. Mas maganda ka pa sa view na to. Ayoko sa view na yan. Gusto ko sa view mo. <laughs> Diyan masarap isigaw lahat ng problema. At dito, mag-ingat sa unggoy na to. Kasi nangunguha to ng cellphone, gold, shades. Lahat ng nakikita nila kinukuha nila. Pero itong babaeng to, nakuha yung puso ko. <laughs> So ngayon, trinay naman namin yung Temple Run na A T V. Napaka-solid nito kasi napakahaba. Matatakot ka sa una, pero masaya sa dulo. Check nyo na lang. Dito sa part na to, actually natakot kami ni Julie kasi wala talagang ilaw yan. Pero good experience kasi dito ko napatunayan, kahit gaano kadilim, sa dulo, may liwanag din. <laughs> Let's go! Dito na nag-start yung takot ko. Parang lalabas si The Grunge. Oh. <laughs> Pero pag naririnig mo yung tunog ng falls, parang nawawala yung takot. Grabe, tingnan nyo naman yung daan, oh. Napakakitid at napakadilim talaga. Parang may lalabas na nga eh. <laughs> Pero enjoy pa din. Habang tumatagal, nasasatisfy na kami sa tunog ng falls. Relaxing na. Parang nahi-heal yung inner child. Ang sarap lang sa pakiramdam.
After
ten minutes, yan, nakalabas na din kami sa madilim na tunnel. Sobrang enjoy. Ang next naman yan, pupunta kami sa waterfalls. To be honest ha, nakakapagod to. Kasi inabot kami ng one and a half hours sa A T V na to. Pababa, pataas, sa loob ng cave, sa waterfalls. Kaya sabi namin, after neto, kailangan talaga natin maligo sa napakagandang falls. Tingnan nyo tong next video na to. Gumagawa ng eksena, nagbibida. <laughs> Para sa akin, ito yung pinakamasaya. Yung ini-enjoy lang namin yung moment. Ang sarap gumala pagkasama yung asawa. And isa lang masasabi ko, simula lang to, marami pa tayong pupuntahan.
Alam na alam nyo na to, pero dito naman tayo sa bago. Ito ang P H Taya. Napakadali lang nito. Pag nag-download at register ka, may matatanggap ka na one hundred eighty-eight pesos. At may matatanggap ka na one hundred twenty-eight pesos sa first deposit mo. At ito pa, fast withdrawal lang to sa PayMaya or sa GCash mo. At may chance ka pang manalo ng eighteen thousand eight hundred eighty-eight pesos. Basta mag-register ka lang at nasa comment section yung lucky link ko.